Di ako tamad. Sadyang hindi lang nakikita lahat ng ginagawa ko. Sobrang sakit na parang tinatapakan yung pagkatao. Hindi man lang ako mapagtanggol ng partner ko sa kanila. Parang tinatanggalan ako ng karapatan. Alam kong mali ako kaya naiintindihan ko. Nakatira ako sa bahay ng magulang ng partner ko. Kapitbahay namin ang magulang ng biyanan kong lalaki. Isa akong full-time mom at modular student. May isa kaming anak ng partner ko at ang partner ko ay nagtatrabaho bilang construction worker. Isang gabi nahuli ako ng partner ko na may kausap sa Facebook. Alam kong sobrang mali yung ginawa ko na nakipag-usap sa lalaki. Napagkakuha sa akin ng partner ko ng cellphone at nakita niya yon, bigla niya akong sinigawan. Pinagmumura sa harap ng kapatid niya at lumabas siya nung time na yon. Pero sumunod ako sa kanya at sinabihan ko siya na mag-usap kami. Pero hindi siya nakinig sa akin at galit siya kaya wala akong magawa kundi ang tumahimik. Hindi ko alam ang gagawin ko nung time na yon kaya kinuha ko yung anak ko at lumabas kami. Naakala ko susundan niya kami pero mali ako. Pagkalabas ko ng bahay, nandun yung kapatid ng biyanan kong lalaki. Isa siyang tomboy at nakikipag-inuman ng mga oras na yon. Nung nakita niya kami, tinawag niya ako pero hindi ako lumingon. Bigla akong tumakbo at lumapit yung kapatid ng asawa ko at kinuha yung anak. Binigay ko naman at ako'y nagdire-diretso sa paglalakad. Punta ako sa bahay ng kumare ko at doon ako nagpalipas ng oras. Binigyan ako ng advice ng kumare ko at makalipas ang isang oras ay lumabas na ako. At pagkarating ko sa bahay, hindi ko alam na nag-aabang pala yung tomboy na kapatid ng biyanan ko. Kung ano-anong pangmamaliit ang sinabi niya gamit ang galit na boses. Sigaw siya ng sigaw. Pagkapasok ko ng kwarto, nandun yung partner ko. Pero sinabihan niya ako na lumayas na. Kaya't sabi ko sa kanya, oo, lalayas ako pero kukunin ko yung anak ko. At ang sagot niya sa akin, wala kang kukunin at ako yung mag-aalaga sa kanya. Kaya nanahimik na lang ako. Pero yung kapatid ng biyanan ko, kung ano nung pinagsasasabi, sinasabi niya na wag akong tulungan at pinagsisigawan niya pang ang kapal ng pagmumukha kong bumalik pa rito. Pero wala naman siyang ambag sa buhay namin mag-asawa, na hindi naman siya yung nagpapakain sa amin. Nasabi niya pa na una pa lang daw ay ayaw na daw niya sa akin. Na ang masakit pa, dinawit niya yung pamilya kong walang kaalam-alam sa mga pangyayari. Pati sa pag-aaral ko na wala raw akong matatapos. Hindi nila alam na nung nagtatrabaho ako, binigay kong lahat ng hiniling ng partner ko. Lahat-lahat. Nasabi niya pa na sobrang tamad kong tao pero hindi nila alam na ginagawa kong lahat ng gawaing bahay para lang wala silang masabi. Pero sobra akong nasaktan nung time na yon kaya't sinagot ko siya ng ganito. Di ako tamad, sadyang hindi mo lang talaga nakikita lahat ng ginagawa ko. Pero sabi ng kapatid ng biyanan kong lalaki, lumabas ka dito at bubugbugin kita. Kaya nanahimik ako dahil ayokong masaktan. Pero sa kaloob-looban ko, hindi man lang ako pinagtanggol ng partner ko sa kanila. Sobrang sakit na parang tinatapakan yung pagkatao ko. Sobra-sobra yung pagkakamali ko kaya naiintindihan ko na gano'n na lang ang galit sa akin ng partner ko. Sumugod din ang magulang ng biyanan kong lalaki. At kung ano-anong pangmamaliit ang mga sinabi sa akin. Sabihan pa nila yung partner ko na bantayan ako at baka may kunin ako. Eh hindi naman ako katulad nila na kung ano-anong kinukuha sa bahay ng biyanan ko nang walang pahintulot. Pero pag may kinukuha ang biyanan ko sa kanila, ay may mga sinasabi sila. Ang ginawa ko, binagalan ko yung pagkuha ng gamit ko kaya hindi na nila ako naantay. Ilang minuto lang nung makaalis sila, inilabas lahat ng partner ko ang lahat ng gamit ko. Hanggang sa dumating yung biyanan kong lalaki mga bandang twelve ng gabi. At sinabi ko na ihatid niya ako sa boarding house ng ate ko. Pero hindi siya pumayag at sinabi ko na lang na doon na muna ako sa kwarto nila. Pumayag naman siya at pinasok kong lahat ng gamit ko sa kwarto nila at mag-isa lang akong natulog. Pero bago ako pumasok sa kanilang kwarto, kinausap ko na muna yung biyanan kong babae. Sinabi niya sa akin na ginawa rin nila sa akin yan. Kaya tiis-tiis lang. Sa advice sa akin ng biyanan kong babae, medyo gumaan yung loob ko.
Ko. Sobrang sinisisi ko yung sarili ko kung bakit ganun yung nangyari sa amin. Pero wala na akong magagawa dahil tapos na. Pagkagising ko bandang alas tres ay nagayak na ako para makaalis. Dahil natatakot ako na baka kung ano pa yung sabihin nila at kaya dumiretso na lang ako sa boarding house ng ate ko. At dahil tulog pa sila, ginamit ko muna yung cellphone ng ate ko. At dun ko nalaman lahat ng pinagsasabi ng partner ko sa pamilya ko, kaya napaisip ako nung time na yon na bakit kailangan pang palakihin yung away namin. Pero hindi na ako umimik kasi kasalanan ko naman. Pagbukas ko ng account ko, bumungad sa akin ang chat ng biyanan kong babae. At sinabi kong lahat sa kanya ng hinaing ko, as in lahat-lahat. Yung anak ko nasa bahay rin ng biyanan ko. Kasi nung kinuha ng partner ko yung anak namin ay sa magulang ng biyanan ko natulog. At siya nasa kwarto lang na parang walang pakialam sa bata. Pagdating ng hapon ay pinauwi ako ng partner ko. Umuwi ako at nag-usap kami ng masinsinan at humingi ako ng tawad sa kanya. Pero biglang dumating yung magulang ng biyanan ko at kung ano-ano na naman ang pinagsasabi. Pero nanahimik na lang ako habang nilalaro ko yung anak ko. At nung umalis na sila, nagtuloy na kami ng usap ng partner ko. Pero ilang sandali lang ay may bigla na namang kumatok. Yung tomboy na kapatid ng biyanan kong lalaki. Pinagsisigawan niya na buksan ang pinto. Pero hindi yun binuksan ng partner ko at sinabi niyang guusap muna kami. Naging maganda naman ang usapan namin ng hapon yun dahil ayaw namin maging broken family kami. Sinabi ko sa partner ko na lumayo kami at pumayag naman siya. Sa ngayon ay nandito kami sa kamag-anak ng babae kong biyanan. At nalaman ko rin sa biyanan kong babae na kung ano-anong paninira ang kinukwento nila sa iba-iba pa nilang kamag-anak. Na ang tinutukoy niya ay yung magulang ng biyanan kong lalaki. Na kung baga binabackstab nila ako patalikod. Tanong ko lang po, Mami Len, na tama ba na lumayo muna kami? Yung partner ko kasi nandun sa bahay ng magulang niya. Doon kasi malapit yung construction na pinagtatrabahuhan niya. At kada Sabado at Linggo lang siya umuwi dito. Gusto ko lang humingi ng advice kung ano ba yung tamang gawin. Letter sender, Nika ng Cagayan. Ayaw maging broken family pero nangangate. Hindi mangyayari lahat yan kung hindi ka nahuli. Na kaya nagmamarunong yung tomboy, mukhang tanga, hindi naman yung binan mong babae. Kinukonsinti ka pa. Yung binan mong lalaki na utusan mo pang ihatid ka, napatulog ka pa talaga sa bahay nila. Tapos gusto mo ibukod ka ngayon. Paano? Eh yung nakapalibot nga yung buong pamilya, nagagawa mo man lalaki online. Tapos ngayon tuwing Sabado at Linggo lang pala nauwi yung partner mo, eh di lalo ka nang napalao. Mahihirapan kang ibalik ang tiwala sa'yo, kaya ngayon palang simulan mo nang ikalma yung kipay mo. Pinakita na sa'yo ang signos. Biruin mo nagtatrabaho yung partner mo, kumakayod, binibigay ang kayang ibigay. Tapos ikaw nagagawa pang umatupag ng iba. Hinahanapan mo pang ipagtanggol ka. Oo, mali ka kaya hindi ka pwedeng paboran. Yung ganyang klase ng pamilya, mangangatal ka talaga. Nahimasmasan ka na siguro, no? Pero duda ako na magbago pa sa'yo ang tingin ng mga yan. Yung mga ganyang ugali, mahihirapan kang ibalik yan. Anong tamang gawin? Pag sumikapan nyo yung pamilyang binuo nyo na magkabahay sa malayo, tulungan mo yung partner mo, hindi yung panlalaki yung inaatupag mo. Paunlarin mo yung buhay nyo nang hindi kayo pasabit-sabit at sumisilong kung kani-kanino. Oo, wala silang ambag pero kapamilya nila yung nadedehado. Kaya talagang masasakmal ka dyan ng buo. Uulit ka pa.